Natukoy na ang dayuhang commercial vessel na nakabangga sa sasakyang pandagat ng ilan nating mga kababayang mangingisda malapit sa Bajo de Masinloc, kung saan tatlo sa kanila ang nasawi sa trahedya. Pagtitiyak naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., tutulungan ng pamahalaan ang mga biktima at bibigyan sila ng hustisya. Ang sentro ng balita mula kay Ryan Lesigues. Yes, Ryan.
Angelique, isang crude oil tanker na may pangalan na Pacific Anna sa ilalim ng flag ng Marshall Islands ang nakabangga sa Filipino fishing boat sa bahagyan ng Bajo de Masinloc. Una nga dito, Angelique, ay nagsasagawa na ng backtracking ang Philippine Coast Guard para malaman kung anong barko ang nakabangga sa Filipino fishing boat. Kaugnay niya, pakinggan natin ang tinig ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Armand Balilo.
Ongoing pa po yung ating investigation at hindi pa ma-determine kung sino yung nakabangga. Nagpa-backtrack tayo ng mga barko na dumaan doon sa area at para malaman natin kung sino tong barko na, kung ano tong barko na nakabangga. Tatlo po yung patay na Filipino fishermen.
Angelique, sa report nga ng Philippine Coast Guard, tatlo ang kumpirmadong patay na mangingisda matapos mabangga ang kanilang fishing boat ng isang commercial vessel sa high seas o 180 nautical miles northwest ng Barangay Cato, Infanta, Pangasinan. Lumalabas sa inisyal na investigasyon, Angelique, ng PCG na nangyari ang insidente alas 4:20 ng madaling araw nitong Oktubre 2. Nakatali daw ang fishing boat sa isang payaw nang biglang mabangga sila ng barko. Kabilang sa nasawi ang kapitan ng fishing boat na si Dexter Landinisha o Landisha. Patay din ang kapwa pa nitong kasama na si Romeo Mexico at Benedict Ulandria na pawang mula sa barangay Kapandayan, Subic, Zambales. Ligtas naman ang 11 crew ng fishing boat. Gamit ang maliliit na bangka, Angelique, nakabalik sa baybayin ng Infanta, Pangasinan ang mga nakaligtas sa insidente, kasama na ang tatlong namatay. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ikinabigla at ikinalungkot ang insidente. Sabi ng Pangulo, gagawin ang lahat ng pamahalaan para malaman at mapanagot ang nasa likod ng nakabangga sa mga mangingisdang Pinoy. Hinimok din ni Pangulong Marcos ang publiko na hayaan na makapagsagawa ng investigasyon ng Philippine Coast Guard at iwasan ang espekulasyon. Tiniyak din ng punong ehekutibo ang tulong sa mga mangingisda. Sa ngayon, Angelique, nasa Infanta, Pangasinan na ang Marine Casualty Investigation ng Philippine Coast Guard para magsagawa ng malalimang investigasyon. Ang Department of Foreign Affairs ay nagpaabot na rin ng kanilang pakikiramay sa pamilya ng mga namatay na mga mangingisda at katulad ng sinabi ni Pangulong Marcos, hinimok din nila ang publiko na Bigyan ng pagkakataon ng Philippine Coast Guard na makapagsagawa ng investigasyon at huwag magpalabas ng kahit anumang mga espekulasyon hinggil sa insidente. Angelique.
Yes, Ryan, nabanggit ba kung taga saan, kung anong bansa itong sinasabing dayuhang commercial vessel?
Well, Angelique, batay doon sa ating nakuhang impormasyon, no, isang Marshall Islands yung carrier ng crude oil tanker na ito. At batay pa, Angelique, no, doon sa ating nakuhang impormasyon ay patungo ito dyan sa bansang Singapore at inaasahan na darating ito sa bahagi ng Singapore sa October 5 o bukas. Pero ang Philippine Coast Guard, since alam na nila ngayon, Angelique, itong pangalan nga ng tanker na ito ay makikipag-ugnayan na sa mga otoridad at nakatakda nilang kausapin yung mga otoridad at magre-reach out sila sa flag carrier ng crude oil tanker na ito at magbo-board, makikipag-usap sila sa Port State Control Officers para ma-flag down itong crude oil tanker na to at makapagsagawa ng investigasyon, Angelique. At sa mga oras nito, Angelique, ay nandito na tayo ngayon sa may barangay Calapandayan dito sa Subic, Zambales at dito ay nakatakda nating hanapin yung mga pamilya ng mga mangingisda na sangkot dito sa insidenteng ito. Angelique.
Okay, nakikiramay tayo sa mga pamilya. Maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.